Amin mo, ang mga anak na kabalo gyud na sila sa ako. Kabalo gyud na sila sa ako. Masa masa ko na. May yasa dito dito. So, ato ato pa dito ko gusto yung yasa.
Hello guys, kay balong ba mo nganong naa mi diri karon sa Tokyo? Sabihin ko na sa inyo ang dahilan. Sabihin ko na sa inyo ang dahilan kung bakit nandito kami sa Tokyo. Sabi niya, masarap daw ang tinapay dito. <laughs>
Hindi nga totoo. Talaga.
Sabi niya, pumunta tayo sa Ginza.
Ano?
Sabi niya, pumunta tayo sa Ginza, day. Anong gawin natin sa Ginza? Sabi niya, bibili tayong tinapay. <laughs> Bumili tayong tinapay. Bumili daw kami ng tinapay. Diyos ko, my God. Alam niyo ba bibili ng tinapay? Ano nangyari? Tingnan mo ngayon kami, anong oras na? Alas siyete, alas otso, alas otso na yun.
Mas mahal pa ang ano.
Mas mahal pa ang parking namin sa tinapay.
Ang tome.
Ang tume. Grabe ang gala niya. Super to kung gala ako, mas gala to. Huh?
Tapos hintay pa ng ilang oras, maghintay mag-open ang pang.
Hindi kami makauwi-uwi. Hindi kami makauwi-uwi kasi hindi pa namin nabili yung tinapay. O, tingnan mo, walang ligo yan. Oh. Ah, bagong gising. Pero nakaperlas, nakaperlas si Mayora, oh.
Ay, naku.
Oh, 'di ba? Buti na lang may buti na lang yung C R nila dito, malinis yung tubig, hindi nakapaghilamos kami, nakapag-toothbrush kami, 'di ba? Diyos ko.
Nakapag sa donkey.
Alam mo ba kung saan kami nag-toothbrush? Sa Donkey. Sa Donkey, dun, dun kami naghugas ng mukha.
Ay, naku.
Kaloka, 'di ba? Ewan ko ba nito? Sobrang gala. Walang tulog yan. Hindi siya nakatulog sa car. Ako, hilik na hilik ako sa car. Siya, hindi siya nakatulog. Nakaupo lang siya doon.
Kaya, iba ang trip na oh. Kaya wala kulang sa tulog.
Kanina pa yung tawa ng tawa. Na, nawo-worry na nga ako nito. <laughs>
Ay. <coughs>
Inuubo na siya. Diba? See you again later. Tingnan niyo, i-update ko kayo sa mga ganap namin, okay? Ayan.